So hey guys, good morning, good morning So Dito tayo ngayon sa Bahay uh, Prepare na ng paninda So isa lang ibig sabihin yan Hindi tayo makapag-tagyong ngayon uh, Dito na lang tayo Sa harap ng bahay mag-exercise Saglit okay. So Tara, let's go pancit kanton finish kan tan. Lalapang diyan. guys, tuloy natin yung exercise natin.

1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 1 4 5 6 7 8 9 10 Seven, eight, nine, seven, ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, three, four, five, six, seven, eight, en,

lang muna yung exercise natin ngayong umaga uh, sumaglit lang tayo habang wala pang mga customer uh, ayan nakasit na yung mga maninda natin si Michi, so. uh, almasal ayan si misis so so ayan hanggang na lang muna mga kalakbike at uh, muli Huwag kakalimutan i-like at i-share ang mga videos natin. At, syempre, huwag na rin i-skip yung mga hats. So, as usual, ride safe sa ating lahat. Be blessed. Stay healthy. And, see you sa susunod ng mga videos natin. Bye-bye.